So update tayo guys. Ito yung gagawin kong inahin, tatlo. Ito po ay seven months. Yan, kita nyo guys, yung pagkain niya, uh, meron na po yan darak. Uh, pina-practice ko na po yan ng darak para paglipat doon, uh, hindi na sila maninibago sa feeds tsaka sa darak na halo. So ito po yung tatlo, update po tayo. Ito po ay seven months. So hindi ko pa po ito, ang hirap kasi monitor dito guys kung naglalandi o hindi. So ililipat ko na sila ito doon sa nirepair ko na gestating pin. So, ta so tatlo po yan guys, yan. So hindi ko alam kung ilang beses na naglandi. So naglandi po yung isa. <clears throat> So ito guys, uh, sa dumalaga, advice ko sa inyo kapag uh, nasa seven months na, so kahit sa six months, uh, start na kayo magbigay ng sisikal. So dagdag fertility po din yun guys, yung sisikal powder. Malaking tulong po yun sa mga dumalaga. Yan, ito, uh, malapit ko na ilipat. Hintayin ko lang matuyo yung gestating pin nilang paglalagyan. So seven months, update po tayo guys. Hindi ko pa po ito pina-A I. So pa-A I ko to mga eight months para develop na develop na masyado yung ano nila, katawan nila, ready na sila sa, ayan, ah, namumula na, para ready na yung katawan nila sa pagbubuntis. So yun guys, sa mga naka-experience na walang uh, mayroong nagkakasakit sa baboy nila, una mapapansin nyo naman yan kapag uh, ang baboy may nararamdaman, hindi yan kakain, tatabi. So una nyong gagawin guys, monitor nyo muna hanggang hapon. Halimbawa ngayon umaga, so monitor nyo muna hanggang hapon dahil minsan kasi merong hindi kakain ngayon, tapos pagkatanghali hapon uh, kumakain. So kapag sa tanghali, i-monitor nyo po lagi sa tanghali, pwede nyo po bigyan sila ng uh, mga dahon like uh, Madre de Agua, uh, yun, kangkong. So pwede nyo po bigyan. So kinabukasan, ganun pa rin. So mag-inject na po muna kayo ng uh, vitamins. Yun po muna unang gagawin nyo. I-check nyo, lagi nyong hawakan kung mainit yung katawan, kung may lagnat ba. Kung kapag may lagnat guys, uh, inject kayo ng vitamins saka analgin. So, pwede nyo po yun pagsabayin.
Mang, yung ganito, yung mga dumalaga pa lang, madali lang naman gamutin to. So, kinabukasan, kapag uh, walang pagbabago, pwede rin kayong mag-inject ng antibiotic. So, ang buntis kasi, um, mahirap gamutin dahil uh, sensitive po yung pagbubuntis nila. Konting ano lang, uh, maapektuhan yung mga anak sa loob. So ito guys, update tayo. I-update ko kayo nito. Tatlo ito. Ah, tingnan nyo guys yung katawan, no? Ah, ang tatangkad yan guys. So pinihirap pumili ng gawing inahin. Yan, ang haba ng mga paa. So ito na po yun sila guys. Ito ay seven months. So mga three days na siguro, ililipat ko na to doon. Doon sa gestating pen doon sa kabilang building. So andito po kasi sila sa kabila eh. So malalayo yung paglilipatan ko nila. So ako lang dilili, maglilipat nito guys. So yun lang guys, i-update ko kayo nito kung paano ako, ayan, kung paano ko po ito, uh, kung kailan ko ipa-E I at ano yung mga paghahanda na gagawin natin dito para uh, magiging handa sila sa unang pagbulog sa kanila. So yun guys, uh, lalaki na ng paa kasi nag, nagbibigay na rin ako ng sisikal dito guys para matibay ang mga buto-buto. So ito seven months, ah, hindi ko pa po ito pina-E I. Ah, eight months. Ako talaga guys, eight months. Total, uh, naghintay rin naman tayo ng matagal. So hintayin na rin, hintayin na natin kung uh, sa hintayin na natin maging eight months dahil yun po talaga yung ideal na bago natin pabulugan dahil <clears throat> sa edad na yon doon po sila uh, handa. Handa yung katawan nila, uh, medyo mat- matured na matured na yung katawan nila, ready na sa pagbubuntis. So yun lang guys, uh, abangan nyo po uh, yung update ko nito. Uh, kung hindi pa po kayo naka-follow, uh, kung gusto nyo pong lagi kayong updated dito sa video na to, uh, i-follow nyo po ako para uh, may dumarating sa inyo na notification, sa inyong notification. So, ma-update kayo. <laughs> Paulit-ulit. <laughs> Seryoso ako eh, paulit-ulit. Okay guys, yun lang. Maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.